Maraming salamat po kay Ma'am Alice Junior sa binigay niyo pong tulong para po sa amin. Maraming maraming salamat po.
Okay. Ah, uh, Sangkay Alit, yung one five na pinabibigay mo sa kanilang groceries, one one lang po yung grocery ko kasi po para may bigas po sila. Kasi kung naalala mo, Sangkay Alit, doon sa pinanood mong video sa kanila, nagbebenta po ng sinapot si Pretty Girl para po pambili ng bigas. Kaya kailangan po may bigas sila.
Magandang morning po sa ating lahat. Subscribe po natin, Edna Condor, Kalingap Partners mga Kalingap, Northern Samar. Ayan, salamat po mga Kalingap, mabuhay.
Thank you po, Kuya Val.
Salamat.
Good afternoon mga kanainay, mga Kalinga Partners. Ah, nandito kami ngayon sa Barangay Tangbo, Catubig, Northern Samar.
Opo, nandito po kami.
Ah, kasama po namin yung head namin, si Amba, Joey the Great.
Yes, kasama yung ulo nila. Ako po yung ulo.
O, at syempre si Bro Nelson and
Nelson Vlogs.
<laughs> Nelson.
Oh, Nelson Vlogs.
Ate Rosa Buhangin. Babalikan namin mga kanainays kung napanood nyo yung isang video ko una kay Sinapot Girl, babalikan natin siya kasi di ba tulad nga ng sabi namin, pag may sponsor na babalikan namin yung mga nabablog namin.
Ano yun?
Kaya yun, mababalikan ko si Sinapot Girl.
Ah.
Thank you, thank you sa aming butihing sponsor. Okay, samahan nyo kami mga kanainays at para malaman nyo rin kung sino itong sponsor na palaging nagpapahatid ng tulong sa ating mga beneficiary na talaga naman pong kailangan talaga.
Ang dami po yung Ano ba yun? Ano na rin.
Laki na ng,
Dapat to barangay Nipa.
laki na ng pinagbago din.
Hindi dapat to barangay Tangbo, barangay Nipa.
Oh, ngayon lang ako nakakita ng ano
Ma
Dati di, di rin diyan sementado.
ng
Dati di rin diyan sementado.
Tama, oh. Lagay talaga.
Dito ako pinanganak eh. Dito ako nag dito ako nag kiwak nag ano nag uma.
Ah. Hmm.
Dito ako nag-uma eh, sa kabila.
Ma. Pero na midad pagikan mo nga di.
Dinadayo namin to pag pagpatron pagsayawan, dinadayo namin
Sa auditorium?
Hmm.
Siguro maraming lamok dito.
Tama pa ba tinatahak natin?
So, ano ano yan, mauta.
Yeah, tama. Mauta.
Wala di familiar sa akin.
<laughs> Hindi na ko na niya yun.
Oo.
Di ko na talaga maano. Buti lang nakita.
Dito pala, ma'am. Nakilala anak sa iyo.
Ah, mao.
Ah.
Maupay. Uy, may hinog. Bayabas niyo. Magandang hapon, te.
Ma'am.
Asan si Pretty Sinapot Girl?
Ando nag, ano ma'am, nag, pasinsilyo sa kanya, nagpinalit siya, opo.
May binalidya upo.
Oo, oh, ito na nga, nagpasinsilyo siya sa kanya.
Upo naman ngayon binibenta niya. Pwedeng pumasok, ate?
Sige po, ma'am. Kaya may pulsera, ma'am. Ano eh?
Bijoy, Bijoy, oh. Bakit wala kang tsinelas? Good afternoon sa inyo, Nanay Maria. Asan si loving husband?
Ah, di po. Edwin! Saka nga di!
Kumusta, Marjeline?
Yadi na! Kumusta ko na?
Musta? Tinitinda mo naman ngayon is upo. Tama ba? Bakit wala nang sinapot? <laughs> Hindi nagluto ng sinapot si Papa? Okay. Kumusta ang buhay? Aray ko.
Okay, gadla, ma'am.
Hindi pa kayo dito binabaha.
Hindi pa naman po.
Ay, dito ka kuya. Dito na lang ako. Asan ba ako?
So, ito, dili. Isa, isa. So, nga to, dili na si ma'am.
Ah, hindi na lang ako. Ganyan mo naman buhok mo yun. Kumusta ang buhay dito ngayong maulan na?
Ngay. Ah, kore-kore na.
Makuri-kuri na.
<laughs> Opo.
Parang nakikinita nyo na yung posibleng mangyari pagdating ng beer months.
Opo. Talaga na ano, ulan talaga, baha kami dito pag.
Pumapasok dito sa bahay nyo ba ano?
Opo. Mm.
Ikaw, musta? Nagsasummer ikaw? Uy, very good. Ano, pa- paano mag-summer? Di ba elementary pa lang siya?
Opo, ma'am.
Paano masabi magsa-summer? May advanced subject ba na binibigay? Sa school?
Sig- siguro po, ma'am.
O ano?
Kasi bago sila mag-grade four, kailangan mag-summer class sila.
Ah, so hindi ibig sabihin na may mga advanced na subject na binibigay? Iba yon.
Ew- ewan ko po sa kanila. May mga subject kami na advance.
May advanced ba na subject sa summer? Ah, okay.
Opo, opo.
Anong grade ka na ngayong pasukan? Four. Ah, mga kanaynais, ah, mga Kalinga partners, para po sa bago sa channel ko na mapapadaan. Sila po yung na-vlog natin before pa, mga ah, one month ago na siguro. Siya po yung sinapot girl na sinasabi ko ng sipag-sipag maglako ng sinapot. Pero ngayon mga kanaynais, pagdating namin, hindi po sinapot yung nilalako niya, kundi upo naman, gulay naman. Sa sunod, ano na kaya ilalako mo? Karne naman. <laughs> Kasi ngayon upo. Okay, hulaan nyo. May idea ba kayo bakit ako nandito?
Hindi po, ma'am.
<laughs> Wala silang idea. Okay, siguro hindi ko na patagalin, ha? Kasi hapon na din kami.
Ito kasi may nagpaabot ng pagmamahal. Bigas, saka eto pa. Hindi lang yan, eto pa. Okay. O, dito natin lagay para makita natin mabuksan. O, dito na natin lagay. O. Buksan natin kung ano, ha?
Sige po, ma'am.
<laughs>
Tuwi ko ulit, ragod kami bugas.
Saktong-sakto. Sa mga kanainay, saktong-sakto sabi ni Nanay Maria.
Hinihintay ko po yung treasurer po namin kay.
Kasi walang-wala daw silang bigas. Kaya sakto yung dating namin.
Opo.
Okay, una yung bigas. Andito. Ah, Nanay Maria ito. Sabong panlaba, sabong pampaligo, saka shampoo. Ano na to? Ay, ayan. Uy, may shampoo ka! Ayan, sabong pampaligo.
Salamat.
Oh, ito natin lagay.
Yan na lang po.
Tapos, syempre, may biscuit ang mga... Hey! Hindi ka pa nag-snack? Hmm? Oh, sige.
Hmm?
Ah, bale, dalawang klaseng biscuit. Ito may three, oh.
Salamat.
<clears throat> Tapos, may, may Milo dito, may gatas. Okay. Coffee, sugar. <clears throat> May palaman dito, ate. Tapos, may noodles. Ayan, mga noodles. At saka yung mga dilata. Hindi ko na ilalabas, ha. Ito, mga dilata to. May corned beef, may pinaghalo-halo ko na. Sardines, may meatloaf. Ayun. Balik ko lang, ha, para hindi kayo magkalat. Okay, ito ay galing kay, ang nagpahatid po ng pagmamahal na ito ay si Sangkay Alit Lumagbas Bunyol. Thank you, thank you Sangkay Alit Lumagbas Bunyol sa blessing na pinahatid mo dito kay Sinapot Girl at ng buong family niya. Ano po masasabi natin, Nanay Maria, kay Sangkay Alit Lumagbas Bunyol?
Maraming salamat po kay Ma'am Alice Junior sa binigay niyo pong tulong para po sa amin. Maraming maraming salamat po.
Okay. Ah, uh, Sangkay Alit, yung one five na pinabibigay mo sa kanilang groceries, one one lang po yung grocery ko kasi po para may bigas po sila. Kasi kung naalala mo, Sangkay Alit, doon sa pinanood mong video sa kanila, nagbebenta po ng sinapot si Pretty Girl para po pambili ng bigas. Kaya kailangan po may bigas sila. Kaya yung ano po, yung groceries worth one one, one thousand one hundred. Tapos yung bigas po is three hundred something.
three hundred something. So, may natira pa pong one hundred pesos. Yun na lang po yung bibigay ko sa inyo, yung one hundred pesos. Pang eksakto sa one five, Sangkay Alit. O, dito ko ibibigay kay Pretty Girl, the Sinapot Girl. O. Pero ito lang masasabi ko ha, Marjeline. Kahit ano, saludo ako sa sipag mo, ha? Pero, dapat pa rin i-priority yung pag-aaral, okay? Kahit gaanong sipag, dapat yung pag-aaral ang unahin, ha? Ibig sabihin, pag may pasok, huwag muna mag... Yes, yun. Tama ba, Nanay Maria? Okay.
Opo, ma'am.
Nanay Maria, anong masasabi mo tungkol sa anak mo na napakasipag? Ano masasabi mo kay Marjeline na sobrang sipag?
Nagpapasalamat ako sa kanya kay hindi ko naman siya ma'am inuutusan, siya lang po talagang
Oo, oo, siya lang talaga yung may kusa, ano?
Opo. Siya lang po talaga may kusa na mag ano, magbenta pambaon po niya.
Pambaon niya. Ikaw, tatay, ano na pangalan ni tatay?
Edwin.
Ah, Tatay Edwin, ano masasabi mo natin kay Sangkay Alit Lumagbas mo yun?
Eh, maraming salamat, maraming salamat. Salamat.
Okay, again, Sangkay Alit, thank you, thank you so much. At yung ibang pinadalhan mo ng ano, ng pagmamahal, na ihatid na po natin. Ah, siguro sunod-sunod na yun makikita mo pag-upload ko. Thank you. Hindi na kami magtatagal. Hanggang dito na lang, Nanay Maria, ha?
Sige po, ma'am.
Kasi may pupuntahan pa kami.
Salamat. Opo, ma'am.
Okay. O, bye-bye na.
Bye-bye.
Okay mga kanaynays, mga Kalinga partners, patuloy po nating suportahan ang channel ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab para po sa patuloy na paglingap. At syempre gusto ko muna mag-thank you sa ating mabutihing sponsors, of course, Manay Tiri Anderson, Ma'am Hawaii, Sis Claire Asan, Melanica, Sangkay Alit Lumagbas Bunyol, Ma'am Marcelina Fedorowicz, Sis Bit Jones, Ate Joveta Belleza Tejero, Miss Irene Biswilan, Sangkay Ima Vlog, Sis Selena Barbosa, Ma'am Hayats, Ma'am Janet Galvan Salazar. Thank you, thank you po sa walang sawang support. At syempre, palambing na din po, pasupport na din po ng The Great Team Waraynon headed by Joey the Great. Ang mga members po, Boy Tabang, ang inyong lingkod, Kanay Nice, Edna Condor, Yansky T V, B B Mix Vlog, and Biyaheng King. Thank you, thank you so much po.
Silang.
Ayan na yun.
Pag
Ang laki, hinog na yun.
Hilaw pa yan.
Parang kalamansi lang.
Ay, at least lumaki na.
Nanay.
Oh, hindi.
Hilaw pa yan, Ate Rosa.
Hello pa yan.
Hilaw pa.
Is it?
Oh, kasi yung mga, yung ano yan, yung mga hybrid.
Ah.
Okay lang, Nay. <laughs> Okay mga kanaynays, palabas na po kami kung saan nakaparada yung service namin.
Saan ang baryo ito, Nay?
Barangay Tangbo, Catubig, Northern Samar po.
Barangay Tangbo, Catubig.
Okay, bye-bye na mga kanaynays.